Hello, hello mga ka-super kasari! Time check tayo ay eleven fifteen p m na. Magko-close na ang madam. Pero pinapakiramdaman ko pa yung kapaligiran. Medyo mahangin sa labas pero wala nang ulan. Sana matapos na itong bagyo na ito, no, at makatulog na tayo na mahimbing. So anyhow, share ko sa inyo yung mabenta dito sa aking tindahan ngayong may bagyo, tag-ulan, maulan. Mm-mm. Siyempre number one ay tinapay. Oo, thankful talaga ako at may gardenia ako. Talagang tinapay is life sa ating mga tumors. Talagang pupunta sila, bumibili dalawa. Tapos minsan isang mahaba, tapos maliit. Tapos syempre kapartner nun, kape. Mm-mm. Tapos syempre yung mga itlog, noodles, basic naman yon. At syempre, all-time favorite talaga ito si Chichirya. Talaga si Chichirya, nako. Parang binagyo din. Ipapakita ko sa inyo. Ito. Close na tayo. <laughs> Buti na lang meron tayong mga karton, no? Basa-basa lang. Sa labas ay wala nang ulan, no? Wala nang patak-patak, pero mahangin. Mahangin talaga sa labas. Oh. At ito na nga, ang ating chichirya section na binagyo din, o, diba? Pag ganitong maulan talaga, buti na lang at nakapaghakot na ako sa Pure Gold ng mga chichirya. Sakto, bumagyo, umulan. Kaya ang mga tumers natin, chichirya is life. Siyempre, sa loob lang ng bahay, ayaw nila lumabas. Kaya gusto nila kain sila ng kain ng mga chichirya. Kaya yung aking mga chichirya, oh, parang binagyo ulit, oh. O, diba? Mm. Mm, yan. O, hanggang sa taas, yung malalaki. O, dito, oh. Mm, yan. O, diba? Chichirya lang malakas. Alam nyo, nakakabawi-bawi din ako dito sa chichirya na to kahit papano. Ayan, dito din, oh. Mm. Yan, oh, diba? Yan. At mabenta din ang ating mga biskwit, ay mga krusini na yan, oh. Mm. Mm, diba? Yan. Ang hindi mabili ngayong maulan, ngayong weekend, ngayong linggo na ito ay alak. Wala masyadong nag-alak. Oo. Di ko alam kung nakabili na sila sa Dali, di ba? Kasi nga nadali na tayong Dali, pero wala masyadong nag-aalak. Mas marami kagabi at saka ng Friday night. Di, siguro dahil may pasok ang iba na bukas, di ko sure kung may pasok, pero ang, ang estudyante natin ay wala nang pasok dito sa Cavite area. So, yun. At ano pa ba yung mabenta? Mabenta din ang mga hotdog. Hotdog, uh, macaroni noodles, pasta noodles, at gatas. Gatas pala. Oo. Buti na lang din at mayroon akong mga gulay-gulay dito. May carrots ako, may repolyo, o di may hotdog, may chicken na mga chop, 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 tapos may gatas. Ay, sopas. Sana all. Ako hindi ako nakapagluto ng sopas dahil nga busy tayo dito sa ating pagtitinda. Oo. O siya, yun lang at mag-ingat tayong lahat, maging handa pa rin, huwag magpakampante kasi baka hindi pa natatapos tong bagyo na ito at sana nga matapos na. At lagi tayong mag-iingat, magdadasal na maging maayos na tayo, no? Wala na itong mga bagyo-bagyo na ito. At ako nga ay hindi ko nakakaya panoorin yung mga nangyayari sa Cebu, no? Parang nagkaroon ako ng trauma, pati sa panaginip ko.
Nadidinig ko nga lang na kalabog, akala ko bubong na yung lumilipad, 'di ba? So, dasal na lang talaga tayo, dasal, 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 dasal. Okay, so magko-close na rin ako at thank you for watching. Medyo okay sa alright naman yung bentahan natin ngayon kasi pag maulan, ang mga tumers sa tindahan ang punta. Oo. Kaya tayo mga negosyante, kahit papaano thankful tayo. Kahit maulan ang panahon, nandito tayo sa ating tindahan, may negosyo tayo, may, may kabuhayan tayo at andito lang tayo sa bahay, no? Hindi tayo nakipagsapalaran sa ulan. Pero syempre, ingat-ingat din sa mga negosyante na nasa labas yung kanilang mga pwesto. Mm-mm. Okay, yan lang. Bye!